Ko.
Bakit?
Hindi mo nakita yung 2 years ago memory ko? Pinakamalungkot na araw ng buhay ko.
Bakit nga?
Panoorin mo na lang, mahirap ikwento.
Panoorin ko pa. Sabihin mo.
Mahirap sabihin, masyadong nakakalungkot.
Oo, dahil kay Nige na kaya ganyan ka.
Ha?
Dahil kay Nige, kaya ganyan ka. Malungkot ka.
Hindi, hindi naman. Isa pa yon. Naghanap kami ng anong oras na.
Huwag mo na isipin yan. Huwag mo na isipin yun. Dagdag lang sa ano mo, sa problema mo.
Nag-message sa akin si Angel. Tumawag sa akin yung friend niya, si Lomel.
So, bakit daw?
Kasi hindi nila makita eh.
Naulo talagang tao na. Ano? Tsaka na eh. Ah, hindi ka pinata. Di ba kahapon nag-uusap kayo?
Talo kami. <laughs>
Eh, kilig-kilig pa kayong dalawa eh.
Ha?
Kilig na kilig ka pa. Sa dalawa kang dalawa.
<laughs> Nagkatampuhan siguro. Nagtampo siguro siya. Lumayas siya.
Ano talaga po. Sayang, sayang ng mga kinikilig-kilig niya. At yan ang mangyayari. Ano ba ginawa mo?
Wala.
Ay, bawat sa usapan yung kinikilig kayong dalawa eh. Kaya kung sabihin sa iyo, baka sabihin mo bastos ako.
Anong kilig?
Ha?
Ano yun?
Sabi niya, pagpanti ka daw, pag para magbubuhay ka lang daw. Pag kaya magla-live ka.
Ah, hindi. <laughs> Mali yung kuha ko ng screen record.
Ah.
Putol. Ang ibig niya sabihin, di ba yung suot ko nung isang araw na ano, yung challenge sa akin?
Ah.
Yung challenge sa akin na bakit daw ako lagi naka-turtleneck, naka-long sleeve? Hindi ba daw, pwede ba daw ako magsuot ng sleeveless naman o ano, yung medyo <clears throat> hindi lagi naka ano, turtleneck. Ano ba daw yung tinatago ko? Ang sabi niya doon, bakit daw kailangan ko sundin yung challenge na yon? Sabi niya, paano pala kung may mag-challenge sa'yo na nakabra ka, nakapanty lang, gagawin mo?
Kasi hindi daw maganda sabi niya.
Oh.
Kaso putol ang aking pagkakuha ng screen record. <laughs>
Ayun,
Oo. Yun yun.
anong masasabi mo dahil sinabi niya? Ano masasabi mo sinabi niya?
Sabi ko nga, totoo naman, pero ang iba nga pupunta na ng mall, ganun ang suot eh.
Kaya nga, ano masasabi mo sa sinabi niya? Gagawin mo ba o hindi?
Tama din naman.
Natawa ka din eh.
Pero
Tawa ka naman. Natawa ka din. Natawa ka din sinabi niya eh.
challenge kasi sa akin yun. Sabi ko sa kanya, ang dami ko pang mga picture na ginawa noon.
O halimbawa, may sinabi ng gano'n, gagawin mo talaga.
Yung panty bra, hindi ko gagawin yun. Sobra naman yun.
Oo.
Pero yung sleeveless, sleeveless, yung mga guro ganito, okay lang. Kasi normal pa tong sinusuot, no? Yung mga pumupunta nga ng mall, nakahanging lang, naka-crop top. Pero na yung naka-ano ka, eh wala ka sa beach resort.
Ano talaga ako?
Magbra kag magpanty.
Di ba, di ba nakakapunta?
Okay siguro kung andun ka sa dagat.
Ano, talaga?
Nagsiswimming. <laughs> Di ba? <laughs> Aray. <laughs>
Bakit pumunta ka ng dagat? Gagawin mo talaga?
Hindi. Ay, hindi ako pinapayagan ni si MF Nene. <laughs>
Yari ka doon.
Sabi nga rin niya sa akin doon sa picture, sabi niya, grabe naman to picture. Kita na. Kung hindi, okay lang yan. Challenge nga yan eh. Oh.
Hmm.
Challenge kasi nila sa akin, no makeup challenge. Yung kunyari, bagong ligo ka, wala kang nilagay kahit pulbos, kahit ano. Nag-live pa nga ako noon eh. Tapos nag-picture-picture ako, nag-video ako ng dalawa.
Hmm.
Bago ako nag-makeup sa sarili ko.
Ah, nga pala. Kaya pala, pasensya ka na.
Di ba, hindi mo napanood? At saka yung sleeveless daw na gano'n. No? So, di, nakaganon ako. Yun lang nakita kong medyo walang mangga. So, yun ang kinuha ko. Kasi yung inilalabas ko dito, puro long sleeve ang inilalabas ko dito dahil nga natutulog ako sa live.
Pasensya ka na. Pasensya ka na.
Malikot ako matulog.
Hmm.
Kamot ako ng kamot na gano'n. Eh baka mamaya sa kamot ko, bumaba na pala yung damit ko. Kaya nag-long sleeve ako para kung kumamot ako ng kumamot,
Napapansin ko nga yan. Napapansin ko nga yan.
okay pa din yung ano, malikot akong matulog eh.
Pag naglamig ka.
At least okay pa din yung ano ko. Mm.
Napapansin ko nga yung ginagawa mo pag natutulog ka.
Mahilig ako mangamot na gano'n. Oh. Eh, kung naka, ano lang ako, nakapantulog or nakaganito ko. Pero pinang-live ko to kanina eh, mga isang oras lang.
Ah, oo nga pala, pasensya ka na sa kababayan ko. Pasensya ka na.
Okay lang.